What's up mga karancho? Good morning po. Ngayon po ay December 31. Taas na pala ng okra. Hanggang bewang ko na mga karancho. Kahapon po nakapitas na ako dito. Halaw lang yun kung tawagin dito sa amin. Nakapitas ako ng 10 supot. Mamaya uli ang pitas nito. Bukas ang luwas sa uno. Bagong taon. Happy New Year po sa inyong lahat. Happy New Year po mga karancho. Ikutan po natin eh okra. Ikutan natin ng okra mga karancho. Tingnan natin kung may mapipitas mamaya. Meron naman yan. Pakonti-konti pa kasi mga karancho. Ayun. Mga karancho. May uod mga karancho. Patay na yan. Puti na eh. Nag-abot-abot na yung okra mga karancho. Nag-abot-abot na yung dahon. Hindi mo na matanaw yung lupa ah. Maganda na siya mga karancho. Maganda na yung okra ni Nato Boy. Permis na yung ganda niya. Parehas na. Parehas na yung ganda mga karancho.